Pag lumaban ka, manghihina ka. Ito, huwag mo na pilitin.
Ay, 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 ay.
Ito lang, oh. Ito lang yan, oh.
Ay, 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 ay.
Ah, huwag ilalaban, ha. Manghihina ka. Mag-usap lang tayo. Pag nagpumilit ka lumaban, tama, wala ka ng kapangyarihan.
Ay. Ay.
Okay dyan.
Ay, ay.
Ha?
Ay. Ay, ay, ay. Ay.
Oo, sige. Ito maayos, usap tayo.
Ay.
Sino ikaw? Ha, kaibigan? Usap lang tayo maayos.
Ay, ay, ay.
Sino ikaw?
Ay, ay, ay.
Sino ikaw?
Ay, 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 ah. Ah. Ay. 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 Ay.
Lalaki, babae?
Ay.
Lalaki, babae?
Ay.
Lalaki, babae?
Ay.
Sagot, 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 sagot.
Ay.
Lalaki, babae?
Ay. Ay, sakit. Ay. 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 Ay.
Lalaki ka, babae? Sagot lang. Sagot lang, sagot lang. Lalaki ka, babae?
Ah!
Lalaki ka, babae? Sagot! Anong lalaki?
Masakit.
Ito, lalaki ka, babae? Isang tanong pa. Lalaki ka, babae?
Ay, babae!
Babae.
Taga saan ka?
Yun pa din.
Sige na, para ano. Kahit hindi mo na sabihin ang pangalan mo. Alam naman namin na. Taga saan ka? Taga saan?
Sakit
Ano lang din. Ano na. May nagawa ka, no?
Ay!
Ha?
Ay! Diyos ko!
Oh, tumatawag ka ng Diyos ko. Patay ka sa akin. Ako, Diyos ko, ha?
Ay! Diyos ko! Diyos ko! Diyos ko!
Ano, tatawag ka sa Diyos ngayon?
Diyos ko!
Anong nilagay mo sa katawan? Nakapasok ka eh. Ha?
Ay!
Paano ka nakapasok? Opo! Paano ka nakapasok?
Ay, Diyos ko!
Lalo, pag ginamitan kita ng ano.
Tama na!
Nararamdaman niya rin yan ngayon.
Titigilan ko na siya! Titigilan ko na siya!
Nahihirapan ka dito sa ginagawa ko.
Titigilan ko na siya!
Mas ano to, no? Mas ano to, mas masakit to sa'yo, no? Gamitin mo yung dalawang kamay mo, kaibigan.
Ay!
Ilang taon ka na ba? Ilang taon ka na? Wala pa yung hustisya ng langit dito. Hindi ko ito pinapakawalan.
Ah!
Ako.
Ah! Ah! Ah!
Ano bang, ano mo, ba't ang laki ng galit mo sa pamilyang ito?
Ah!
Sabi mo nga sa akin.
Ah!
Bakit?
Hindi ko!
Ha? Bakit?
Ay!
Bakit nga?
Ay! Diyos ko!
Tawag ko ng Diyos. Ewan ko sino yung Diyos nito eh.
Ay! Diyos ko!
Sige, tawagin mo na yung Diyos mo.
Titigilan ko na siya!
Ah, ba't ang laki ng galit mo rito? Ayaw nang ano, tigilan na. Ha?
Ay!
Hindi maganda yung ano. Ano nilagay mo sa katawan niya? Yeah. Gamitin mo yung dalawang kamay mo, ha? Ha?
Ah! Alisin ko!
Okay.
Alisin ko!
Gamitin mo yung dalawang kamay mo, ha?
Ah! Dito!
O, tanggalin mo. Ano nilagay mo dyan?
Ah!
Ano nilagay mo?
Ah! Ah! Ah!
Sige, tanggalin mo. Ito, matanda ka, wala naman sakit yung tao na yan eh.
Oh! Oh! Naiinggit ako talaga sa kanila.
Ayun lang. Ayun lang.
Masaya sila. Masaya sila lagi.
Nakikita kasi kami po.
Okay lang naman yun. Natural naman yun. Basta, masaya ang pamilya, pero hindi na dapat ganito. May ganito kayong kapitbahay.
Nasa harapan lang namin.
Ha?
Sa harap lang namin.
Hindi naman mananaig itong mga to. Bagkos!
Ah.
Yung ano nyo. Diba? O, balik mo yan.
Wala na.
Wala na, ha? Sigurado ka?
Oo.
Ha? Sigurado ka? O, yun sa ulo yan.
Pati
O naglalagas ang buhok niyan.
lagas talaga ulo niya.
Bakit?
Pinalagas ko.
O, kita mo. Sa asawa nito, wala kang ginawa?
Wala, wala.
Sa bata?
Wala. Siya lang.
O, ayusin mo yung ano. Anong ano mo dyan? May gagawin pa ako eh. Alam mo,
Ano na naman?
ultimatum na kita, kita mo ka. O mag-ultimatum ako sa'yo, kita mo. Ha? May gagawin ako sa'yo hindi mo magugustuhan ngayon.
Wala ko tapos na.
Ako nga eh, tarantado ka eh. Dapat nga, akala ko nga tapos na to eh. Upo ka maayos.
O kinausap mo na siya noon, di ba?
Hindi kasi Huwag kang magtitiwala sa ganyan pa sa ganyan. Kaya kailangan natin, di ba?
Di na nila kinain. Pagkain, bigay ko.
Ano ginawa?
May lason yun.
Oh.
Tama pala yung desisyon namin.
Tama. Tama naman. Tama na to ha.
Tama na.
Ha, usap.
Palayain mo na ako.
Usap tayo ha. Ha, ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Ate, ilan taon ka na ate?
62.
62?
Di ba?
O, kunti lang edad mo sa akin eh. Ako ay 53 ako eh. Tapos gana-ganyan mo itong... Ha? Ano gusto mo tawag ko sa'yo?
Huwag na.
Ha?
Huwag na.
Huwag na. Ano gusto mo tawag ko sa'yo? Demonyita? O ano, demonyo? Ha? Ano, gaga? Ha? Hindi kita gagalangin, gago ka. Pumapatol ako sa matanda, tarantado ka.
Barbie.
Ha?
Barbie.
Wala akong pakialam sa'yo, gago. Ha? Hindi kita gagalangin, tarantado ka. Sa ginagawa mo sa pamilyang ito, ha? Makikita mo yung ano. Ilan anak mo? Ilan anak mo? Sagot!
Anim yata.
Ha?
Anim yata. Huwag na, huwag mo na lagayan.
Ilan na? Ito mo. Ilan na po mo? Ilan na po mo?
Huwag na, hindi ako takas, hindi ako takas. Oh.
Ilan na po mo? Ilan na po mo?
Ang dami.
Ha?
Dami.
Madami kang apo? Ano gusto mo? Patay ko anak mo o yung apo mo? Mamili ka, dali!
Huwag naman, itsura nga eh.
Bibi, takot lang.
Maraming apo yun.
Marami pala.
Mga may tsura pati.
Mamili ka. Pili ka lang isa. Kasi gusto mong kuhain ito eh. Di ba? Oh, pili ka ng isa. Ang anak mo o apo mo? Pili!
Ha?
Kukuhain ko, papatayin ko.
Huwag.
Ha?
Huwag, huwag, huwag.